So what's up mga tropa? This is Jecht of Jecht Photography. Ngayon ang pag-uusapan natin ay para sa mga gustong pumasok sa fotografiya at yung mga baguhan sa fotografiya. Para dun sa mga gustong pumasok o pag nagpaplano pa lang pumasok sa mundo ng fotografiya, unang-una nyo dapat matutunan ay yung three fundamentals ng photography, which is we call it sometimes na ano na exposure triangle. At para doon naman sa mga nasa mundo na ng fotografiya at gumagamit na ng mga camera, uh, siguro natanong nyo rin yung natanong ko nung panahon na ako ay nagsisimula. Kung bakit ganito yung larawan, underexposed, overexposed, minsan nakakachamba. Well, yan ang pag-uusapan natin. Sa mundo ng fotografiya, meron kaming tinatawag na exposure triangle or yung tinatawag ng iba na basic fundamentals ng photography, which is tatlo yan. I S O, aperture, and shutter speed. I S O, ito yung sensor ng mga camera, uh, which is makikita mo na ngayon sa mga mirrorless pag binuksan mo yung lente. Yung I S O, yan ang nagko-control ng liwanag na pumapasok sa camera. Pag binabaan mo ang I S O, let's say I S O one hundred, less light yung pumapasok sa kanya. So, mas maganda yung quality ng larawan na binibigay niya sa'yo. Pero, may problema dyan. Nasa surroundings tayo na madilim, hindi nyo kayang magamit ang I S O one hundred ng basta-basta. Pag ibinus mo naman ang I S O mo ng sagaran, let's say nasa, ano, nasa sixty-four thousand I S O, uh, makikita mo na maganda pa rin naman yung kuha, pero may mali, may, may manonotice ka na na noise, which is grain sa photography mo, sa mga larawan na kinukuha mo. Pero sa iba, maganda yon, sa iba, ayaw nun. Well, kung sa akin, kung ano yung maganda, yun doon ako. So, tapos na natin pag-usapan yung I S O. So, pupunta na tayo sa ano niya, sa karelasyon niya, ang shutter speed. Itong I S O and shutter speed, makikita niyo yan sa camera niyo. Nasa, nasa body yan ng camera. Tandaan niyo, ang I S O and shutter speed, makikita niyo sa camera niyo yan. Kumbaga, makukontrol niyo sa camera niyo. Usapan natin ang shutter speed. Ang shutter speed, ito yung bukas sara ng curtain ng iyong camera. Wala kasi akong extra camera para mapakita sa inyo na pag pinipindot mo yung camera, may maririnig kang clicking sound, which is yun yung bukas at sara ng curtain ng camera mo. The slower na piliin mo ang shutter count, ah, shutter count, shutter speed, ah, more motion blur ang makikita mo. Mas mabilis na shutter ang piliin mo, ma-freeze mo yung subject mo. So, tapos na tayo sa I S O and shutter speed. Punta na tayo sa aperture, sa pangatlong uh, fundamentals ng photography. Ang aperture is matatagpuan niya sa mga lente ninyo na owned. Like, let's say, yung camera mo, bumili ka ng camera, may kit lens yan usually. Yung kit lens na yan, nag-start yan sa f four. Makikita nyo yan sa label, madalas nasa harapan yan. Let's say, uh, eighteen millimeter by seventy millimeter sa mga kit lens ng A P C. Makikita nyo yan na merong four dot, uh, four point five, mga ganun. Yun yung aperture kung tawagin, yung buka ng lente. Uh, the wider aperture na gagamitin nyo, the more light volume na pumapasok sa sensor nyo. The less, ah, not, not, not less, the smaller aperture na gagamitin nyo, which is f sixteen, uh, ganon, uh, less light volume ang pumapasok sa sensor nyo. Pag gumamit kayo ng aperture na mas, mas wide, dyan nyo na naihihiwalay yung subject nyo sa background nyo. Why? Because of uh, shallow depth of field, yung nag-blurred yung background, or sometimes pag may mga ilaw sa likod, nagbo-bocalicious bokeh. So yun yung makikita nyo mga bilog-bilog na ano na ano sa background nyo. Tapos mapapansin nyo yung subject nyo is nakahiwalay sa background. Ngayon, uh, ginagamit lang usually ang mga yan sa mga low light condition, or especially kung mga single subject lang or single dual subject. Yun. Sa f six, uh, pag mga group shots na usually ginagamit ng mga aperture is f five going up. Kung kaya mong mag f eight, mas maganda para mas ano yung subject nyo. Ngayon, dyan papasok yung problema mo. The more na ha, the, the more na ano na smaller yung aperture mo, less light ang pumapasok sa sensor mo. So, nagiging underexposed ngayon yung kuha ng larawan mo. Ngayon, pag gumamit ka ng ganon, kailangan mong i-adjust si I S O and si shutter speed. Connected yung mga yan eh. So, kailangan mo ring matutunan lahat ng tatlo na yan para ma-master mo yung balance exposure kung tawagin natin. Ngayon, pag na-master nyo na yung three basic fundamentals ng photography, yung I S O, shutter speed, and aperture, dyan na ngayon papasok yung artistic mind at mga settings ng camera nyo na kailangan nyo ring ma-master. Yun ay pag-uusapan natin sa susunod na episode. Again, this is Jecht Valeza of Jecht Photography. Ako'y hindi professional, ako'y isang hobbyist lamang na nagsasabi, be kind sa mga co-photographer nyo na nasa event at huwag kayong haharang at tatanga-tanga. <laughs> Peace!